Si Ashley Ortega at Roxie Smith ay nasa Cebu bago ang taunang Sinulog Festival. Ang mga Sparkle Ladies ay nag-i-enjoy sa malinis na mga dalampasigan ng mga isla ng Cebu at nagbibigay ng summer vibes kahit Enero pa lang. Ibinahagi nina Ashley at Roxie ang mga larawan ng kanilang island trip suot ang mga bikini sa Shangri-La Mactan Resort. Cebu, nasa Cebu sina Ashley Ortega at Roxie Smith para magbakasyon. Beach, nag-explore ang dalawang Sparkle Stars ng mga dalampasigan sa Shangri-La Mactan area. Sinulog, ang kanilang trip ay nangyari bago ang pinakahihintay na taunang Sinulog Festival. Summer, handa na sila para sa summer. Pulang Araw, kamakailan lamang ay lumabas si Ashley Ortega sa historical drama na Pulang Araw bilang Manuela, isang comfort woman noong panahon ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Shining Inheritance, ginagampanan ni Roxie Smith si Amy sa Shining Inheritance, ang adaptasyon ng kadrama na Brilliant Legacy sa Pilipinas. Island Girl, si Ashley Ortega ay isang island girl sa puso, at marami sa kanyang mga biyahe ay nagpapakita ng kagandahan ng mga dalampasigan ng Pilipinas. Marimar Vibes, nagkomento ang mga netizens sa post ni Roxie Smith na para siyang si Marimar. Besties, gumagawa ng mga girl bestie things sina Ashley Ortega at Roxie Smith. Trip, sa kanilang Instagram stories, pinanood nila ang fireworks display malapit sa dalampasigan ng Shangri-La Mactan.